Eternity later.
Hi, mga kalangga! So karon, mga kalangga, kay namupo man ta o sa ato ang iba bago mi naguli, mga kalangga, no. Karon ato na siyang ibutang sa ato ang garapon. Wala ko'y garapon na katong mabuak, mga kalangga. So ang gigamit nako is garapon sa stick o. So kaning iba na to, mga kalangga, ato na ning nahugasan, gikuhaan na nato ni siya atong kanang iyang pungango. Ato ni siyang isulod dinhi sa garapon, mga kalangga, kay maggamos ta og iba. So gamuson nato ni siya, mga kalangga, butangan nato ni siya og tubig niya. Once na masulod na nato tanan ang iba dinhi sa plastic container, mga kalangga. So kani siya, mga kalangga, lami ni siya pang sagol nimo sa paksiw, pang sawsawan. Once na mahuman na siya, makita na nato ang result sa ato ang gamos, mga kalangga. So ato lang siyang sulod tanan, mga kalangga, no. So sa wala pa nakapag-subscribe, please subscribe Ghaah TV, like, share, comment, and hit the notification bell, mga kalangga, para updated ka sa mga bagong videos na akong ipang-post. So kay hapit na siya mapuno, mga kalangga. Murag dili siguro nako ni siya mahurot siguro butang tanan, no, kay napuno naman siya. So hulaton na lang nato, mga kalangga, na mapuno jud siya. So kani siya, mga kalangga, gikan pa ni siya dito sa tulunan. So nakita ninyo kaganina, lisod jud ay ning POTOT, mga kalangga. What is POTOT? POTOT is putot. Kay ngano, nangahulog man ang iba pagkuha nako, mga kalangga. So nahuman na siya, mga kalangga, no, na napuno na siya. So karon, mga kalangga, butangan nato ni siya og tubig. Kanang mo level lang siya sa tubig, mga kalangga. So tap water lang niya atong gibutang, mga kalangga. And then butangan nato ni siya og asin. So sa ibabaw butangan nato ni siya og asin, mga kalangga. Kaning paggamos ani, mga kalangga, na remember pa ni nako before sa ako ang mama, si Mama Siring, kay nagbuhat pud siya og gamos na iba. So lami jud siya, mga kalangga, labi na na kanang mamaus na gani siya nya katong magkulay yellow na jud siya. Parat lang jud no noon siya, mga kalangga, pero lami siya.
So murag nadaghan siguro nako siya butang og kuan, mga kalangga, asin. Sige lang kay ato lang na siyang i-mix mix, mga kalangga. So ato lang na siyang tabunan. Tabunan lang nato siya, mga kalangga. See to it na close jud siya. Then ato lang siyang uyugon para ang asin, tong naa sa ibabaw na asin, mga kalangga, mag-down siya dinhi sa ilalom. And then ma-mix well siya dito sa tubig na to. So ato lang ni siyang i-preserve for 3 days to 4, then tanaw nato ang result, mga kalangga. So ingon ana lang siya, ato lang siyang tuyok-tuyokon. Then wait nato, mga kalangga, ang result. So mao na ni ang ato ang na preserve na iba, mga kalangga. Pila na ni siya kaadlaw? 4, 4, 5, 6, 7. 3 days? 3 days na siya, mga kalangga. So, ang abrihan, mga kalangga. Kay ato ang tan-awon kung okay ba ang ato ang gigamos na mga kalangga. So lami ini siya pang pare sa piniritong isda, mga kalangga. Wow. Lami na siya pang sausawan, mga kalangga, sa pinirito.